Hi guys. Mataas na naman ang tubig dito sa amin. Ayun no. Grabe. As in. Ganito na naman ang tubig dito sa amin. Nakakaloka. Oh my God. Dito na naman sila. Ang tubig. Lagi na lang ganito guys, oh. Ngayon lang ako naka-experience na ganito. Ala, may ahas. Ahas, oh. Ano yan? Ahas nga, may ahas. Tangkig yan yung ahas tubig. Kaloka. Ngayon lang ako na, ala, na, hindi pa nga nakaka-recover yung table namin. Kaka-assemble lang ulit eh. Taas na naman, no. Grabe. Climate change na talaga dito. Ngayon lang ako naka-experience, guys. Ngayon lang ako naka-experience na kahit thirty minutes to one hour pa lang yung ulan, ganito na kaagad yung taas ng tubig dito. Normally, kahit dito dati, kahit three days to one week yung ulan, dire-diretso, hindi ganito yung tubig. Ngayon, thirty minutes pa lang, one hour pa lang na, ganyan na kaagad oh. Sana hanggang dyan lang. Grabe. Ang mga guests pa naman kami stranded. Dati talaga wala talagang ganito eh. Yung baha, yung ano, tingnan niyo, oh. Kakaayos pa lang ng ano. Sana umabot na talaga yung dike dito. May dike na talaga pinapagawa pero hindi pa umaabot. Mga may, may ahas na naman dito. Ayun o, nandito na oh. Agoy, agoy, agoy. Andiyan na siya. Sana hanggang dyan lang, please. Lord, hanggang dyan lang sana, Lord. Wala na kaming tulay doon, no. Naanod na naman. Sana hanggang dito lang. Grabe kanina. As in, palinaw na yung water namin. Pa, pabalik na siya sa normal. May mga naliligo na kanina, ang dami. Kasi holiday. Tapos ngayon, umulan lang siya ng mga thirty minutes to one hour. Kasi hindi ganun kalakas pa ha. Siguro ang lakas talaga ng ulan dun sa ano. Pinanggalingan na itong tubig na to sa Claveria. Sana hanggang dyan lang, Lord, kasi pawala naman na yung ulan. Woo, Lord, mga palaka o nagtutulputan.
Ginagawa pa nga lang yung ano namin. Grabe. Sa isa, isa dalawang linggo or sa tatlong linggo na ulan-ulan, dire-diretso na na ganito. Iba siguro talaga yung lakas noong ano. Yun o, grabe. Kaloka. Saan yung ahas dyan? Sana wag lang lumakas masyado. Hanggang dyan lang. Okay na yung ganyan. Sana wag na matumba yan. Sayang naman semento. Nalinis na tuloy ulit yung mga nasira na taanod. Woo. Naulanan tuloy aming pinapagawang pool. Paano na lang pag umabot yung tubig dito sa pool, no? Ginoo ko. Masisira lang yung wala sa oras. Sana hindi umabot, Lord. Balik na muna ako dun sa bahay at kumakain na sila. Ito yung mga pinag ta- pinatanim ko mga ano, snake plants dito. Para pantaboy ahas. Pantaboy ahas daw to, tama ba guys? Ayan. Ay, kan.
Kuan pa pa.
Ah, dito mga likod. Yung mga pinanim namin na damay pa yung mga ano, paa ng lamesa. <laughs> Paa ng lamesa na plastic. Ikaw na mo? Ayan o, nadamay yung mga tubo sa tae. <laughs> Ayan yung mga baklos kumakain, ha? Wala pa, ge? Wala man. What's your food? Meh. Happy birthday! Ha? Alang kayo?
Hasol kayo.
Ay, Michelle.
Mauma lagi tag kuan na
Ya, kumakain pala kayo ng ganyan, eh, or...
Tabarong.
First time yung kumain ng ganyan. Ala, gitigan na ginataang suso, wala. Dito ba, mga trabante ba? Ay, mga kuan. Kaon lani. Pansit. Happy birthday, J Ford. Ako dito sa iyo. Kambing. Kain na ako, guys. Meow, meow. Okay lang kakain ako ng kilawing kambing. Meow, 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 meow. Kalderetang kambing, tsaka kilawing kambing, tsaka ginataang suso. Ginataang kambing daw.
Ang mga kumain, mukhang mga kambing.
Suso.
Ilang taon ka na, Sir Yans?
twenty-two.
Hindi ko. twenty-two? Hindi halata, oh. Ito, mura na ng thirty-five. Charot lang, charot lang. Wow. Wow. Happy Father's Day!
Mamaya na ako kain, diet ako.
Hindi ka pa kumain? Ulol.
Bata pa kaya, pero na
Ayaw ako magkaon pag halang kaayo. Hindi ako magkaon. Kaon ta, guys. Sabi ako kaon na.
Sa lowers
Mag-exercise na lang ko, guys. Dahil gid ay.
Ang
Miss, di mo kung tawag na. Dahil siya.
ang chicken, ah chicken, ang di ka kan sa panday ba?
Ano, ma'am?
Lami man dili mga siya gahi.
Ang kaldereta?
Di chicken sa Mars ba?
Kulang, kulang pa sa pahom.
Kanding.
Kulang pa sa pahumok.
Hmm?
Kulang pa pahumok.
Kani hindi ko pwede anis may ngani kay kalibanga din ko.
Oo ah.
Na, suksok man ni pag-ayo.
Isa kilid ka. Dire, dire ka mag ano. Dire, straight lang tong ano.
Tumoy. Ana di ato din kana pagawas din.
Ah, ganito. Oh my God, it's my first time.
Isa na.
Eh? Mm. Meow, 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 meow.
Ay, isa pa.
May kang sabaw.
Dahil ko anak sila, sabaw.
Wala yung sabaw dito?
Napa daghan.
Hindi ba, muman na ka ba? Ito na.
Oh.
Ah, ganito pala yung pag... <laughs> Wow.
Kuha siya sa sabaw, Marvin. Sabaw.
Ano ba?
Gusto kang sabaw ba?
Hmm?
Gusto kang sabaw.
Mm-mm.
Yung sabaw.
Wala ko tilab sabaw. Dugay sa tamabusog ani eh.
Creamy kayo. Gali. Ay, kung ako yung magkuan sa balay, tigumon sa nako daan.
Oo.
<laughs> Ayaw din ako kanon.
Tapos isawsaw sa una sa ginamos. Ay sa ba? Sila dito ba? Ang ngapon.
Sila nagtapok aw oh, pero nagbigara ang ibig na dito dito.
Sila Rubin ba? Kasi gaulat ito sila sa kanang kuan ba?
Iya.
Kanding.
Nabay kanon diya?
Wala no.
Wala na.
Wala na. Tanaw ra gyud sa kantin bi kung nabay kanon dadto. Or sila wala gid tawag lang ni Bimbo.
Mar, sa yung for Dibli, Mar? Gilabay ni mo?
Ako man gud basi gusto nila mo ka kanding ba?
Kanding. Natapon ko kasi at nerve na siya.
Ha, abay kanon wala na.
Ano ay?
Kanon ba sila na Ruben ba?
Mao na ning last. Kasi tayo wala pa. Milo.
Kato ba sila Ruben? Sa tantal ano na?
Tantan tayo.
Sabi mo ba, pangutan ba, kung nabay lang sobra kay maramatigaan po sila kay kasi hindi gusto po nila mukha og
Paningkamot moments.
Yawa kayo.
Kani murag ko ra ba kani?
murag sa anggali.
Ang tag-isa ka
Ito baligyan yung tol.
Naman kay Gore nagbalik.
Ha?
May Gore nagsuro do.
Silingan dormi ba?
Ah. Ito paano? Lunukin mo, hindi mo sa sigurugin. <laughs> Kasama yung shell. Hindi nga makuha yan eh. Ganina, ganina.
Kuha mo ba?
Hindi, hindi yan makukuha yan.
Pati ulam wala na?
Hindi yan makuha, uy. Paano yan?
Ay, pati ulam wala na?
Mahirap talaga.
Ito, pang bato lang to sa.
Kanang kuan ba? Patilawa lang sila.
Ganyan.
Ay! Nag-inom man sila. Tigaan na pulutan na lang kanding.
Aw kana lang
Kan paklay ba? Ay, ano na?
Kilawin.
Dagan pa din?
Nag-inom man sila dito. Nalimot na nalimot. Wala sila kakaon.
Naurot lugar to tanan. Sa kandingan? Nagili.
Binababa ko sa
Ay sabi ka sa kandingan.
So, dili man si Bimbo ang pakaon. Ka- Kana bang mga si Robin o kanang trabahante kay
Para sa
para sa ila ha?
Hmm.
Basin, Ginoo ko ambot sa inyo eh. Mugali, ay, basin man yung tubag, malay ko magkuan, nangutano ko para kay Bimbo. Kana man sila Robin, kaya guwari pud ta nga, siyempre gusto ba ila makaog kanding. No, pangutanon nga dili diri diretso. Lami itong kaon dinhi, nanay nagulat-ulat na. Nakaon so nakakaon na ko sa balagto.
Hait na ni pwede beli ba?
Yawa ka.
<laughs> Pinangalan doon.
Dili inom lang giuna, naglamon-lamon na lang to sila inom diha kay wala sila lingaw pod, painit. Na hulat-hulat mo sa kanding. Sure jud ko.
Wala to kani kita kay hulat-hulat gali na.
Kanin yung kayong kilawin kay kaon ta kay murag na po si tain no.
Ang lamang loob ako na lamang loob.
Nang lamang loob ba kanang
Something pa eh.
basta lagi part nga wala pa kuan ba?
Pwede ba ilang giprito ani? Kaniyo kan mabiyan yung libro.
Hmm.
Katong murag murag trapo ba?
Tuwalya.
Tuwalya. Libro sa mga.
Sa skin mo na, di ba? Skin.
Sa ilalim. Mo tingnan kuan katong sa ah,
Ala. <laughs> Kara ka nga kanding?
Kami nag-ibit ang
Hoy, nara ba tabangag dito sa ko? Halo ka tabangag kara? Halo ka sa tabangag nga dito makanalian? Nay dito tangke ga animal. Pa paano bang sa amin?
Nanaon man na niya.
Oo. Iyan ang nganaon na. Lele. Lele.
Bago ba na? Ay, bago ba natulog si Melo?
Oy,
Tanaw sa inyo kung buhi pa ba itong bako?
May na lang, may na lang. Wala gid.
Mga hilot ko na part.
Kasi ikuha na to dito, gapula na yung kuha na to. Ilong.
Bako lang.
Ayun ito nabagok ba dito yung sakit ba yung ulo yun siya.
Ha? Yun siya?
Hmm.
Makawa naman yung hapon.
Kuha na dito akiyan kay kamura ba nag-uban kiyan.
Eh duwa yung paigdan, tawgon nato o tawgon just Ginoo. Duwa ra gyud.
Let na.
Di ba bawal ba matulog nga na, di ba?
Bako kong ulo.
Tawga dito kay basin makauna ang Ginoo nga.
Ang luto dito sa kanting ang papaitan na akong wala nagtuwa. Sila kan papaitan.
Hmm? Hmm. Mahal gala ha?
Literal jud siya nga pait. Literal nga pait.
Mm. Murag ingani siya nga gisabawan ang papaitan.
Ang asuka eh.
Ang babaitan, butangan gina nagtaiman.
Ito na.
Huh?
Hindi ka nakalingaw pa sa.
Pag part three lang sa diya.
Hindi sa Prince yan. Aman siya.
Ayo. Yung sabaw ya ha?
Ano sa sabaw diya? Nabay na yung
Presko yung sabaw. Kaon na oy.
Saan na dream? Wala ka ng mga people na rin.
Okay. Ay, dog, ano?
Ay! Nagkubat na nimo ha.
Ah, bisa man yun.
Forgive me ba?
Ano?
Wala kasama niyo ano?
Diyan, iyapi lang ako dyan ha.
Ha? Ah.
Sa atin.
Kaya ko sa mga baso din.
Ako.
Ha?
Kasi.